Paano mag-print ng combine order sa TikTok Shop bilang isang seller?
Ang topic natin ngayon guys ay about dito sa TikTok, tungkol sa combine orders. Yan, makikita nyo yung to ship, meron akong tatlong orders. So yung isa dyan, dalawa ang place order niya. Ito yung kagandahan sa TikTok, pwede nating i-combine yung order. Yan. Kung mababasa nyo po yung one combined package, sabi niya, pwede natin i-combine compare sa ibang online platform, wala sila nito. Ito lang kay TikTok meron. Yan. So makikita nyo meron tayong dalawang order. Yan. Magkaiba yung place order niya, magkaiba rin yung tracking niya. Pero pwede nating pagsamahin. So pag pinagsama po natin yan, dapat isa lang yung box niya. Yan. Yung order po ng isang tracking, tapos yung order ng isang tracking naman, ipiprint natin. Tapos ang mangyayari niyan, iisa lang yung waybill niya, waybill or tracking niya. Yan. So makikita niyo yan, iisa lang yung buyer name. So ang gagawin natin dyan is click natin dyan yung ship as combined package guys. Yan. Para magiging isang tracking number lang siya. Yan. So sa akin naman, drop off, malapit lang to sa akin. Pindutin ko yon, tapos confirm. Yan. Ganun lang kadali guys. Tapos print na natin yung waybill sticker niya. So dito kasi kay TikTok, page 1 lang ang i-print natin. Pero kung marami naman kayong in-order, gusto nyo rin i-print yung page 2, okay lang. Ito na yung order niya guys, oh. Yan. So i-combine nyo siya, make sure isa lang yung box. Tapos isa lang yung waybill. Yan ang kaibahan niya compare sa Shopee. So ipack na natin guys. Yung susunod natin gawin, itong nakakombine na item, isa lang yung buyer. Yan. So ilagay lang natin sa pouch, then ilagay yung waybill. Ito na, tapos na yung combine order ng buyer ko. Ganyan lang siya guys, isang parcel. Yan. So okay na guys. Huwag nating kalimutang ipadala sa courier guys para hindi po tayo magkaroon ng penalty points. Yan po ang trabaho ng isang online seller sa mga online platform, ang magpadala ng order sa mga buyer. Yun lang guys.